Kapitan, magandang umaga. Uh, amin pong nasaksihan, no, ang inyo pong uh, medical mission sa umagang ito. Gaano po ba kahalaga ang uh, programang ito?
Ah, napakahalaga ng ah, programang ito para sa mga frontliner na kagaya namin sapagkat ito ay kami yung unang ah, ah, magbibigay ng ah, tulong sa mamamayan. Siyempre, kailangan ihanda mo muna yung sarili. Of course, kailangan in a physically fit, in a good health na kailangan na maibigay namin through our ah, commitment sa aming mamamayan. So hindi lamang ito yung mga programa na dapat natin, pero as of now, ito yung mas mahalaga sa amin ah, sa infra. And of course, siyempre ito naman eh sa tulong din ng ah, ng MEDHUB Malasakit. Ito yung mga tao na handang magbigay ng oras at tulong dito sa amin. Hindi lang sa akin, sa lahat ng mamamayan ng Bayan ng Real. Narito sila at nagbibigay ng ah, tulong. Pero sa atin ngayon, ang tinututukan muna natin, ito muna ay para eksklusibo muna para dun sa mga frontliner ng barangay.
Hmm.
Ah, so yun, ah, napakagandang, ah, napakagandang sistema na ginagawa namin. Ah, ito naman eh, hindi, hindi lang ah, pangyayari ngayon. Sabi nga nung una, sabi nga ni Gob Helen at saka ni Kong Mark, eh, eh, ma- malayo na, malayo pa pero napakalayo na. So yun yung ating uh, advokasya din na tumulong ngayon para sa ah, pangkalusugan. Hindi lang sa ibang aspeto ng ah, paglilingkuran, but at least ma- mapakita natin na tayo ay naninindigan para sa ating mamamayan at para sa kalusugan din.
Hmm.
So,
Ilan po ba lahat ang mga empleyado ng barangay mo, Kap?
ah so far, ah, ito ay almost ah, a hundred. It's almost eighty plus, pero it's almost one hundred. So far, uh, it's exclusive muna for ah, uh, all elective and uh, appointed officials.
Hmm. Ano to? Kasama yung mga...
Uh, so far, may mga may plan pa eh. Merong grand grand medical mission na ilulunsad ngayon ang uh, MEDHUB Malasakit. So ito ngayon ang tutulong na sa mamamayan. So lahat ng mga mga medical equipment siguro nandun na lahat. So ito ay pansamantala, ito ay uh, limited limitado lamang muna para sa mga empleyado ng barangay.
Hmm. Pero may target pong uh, buwan na kung saan ilulunsad yung MEDHUB uh, Malasakit?
Ah, yes. Ah, yes, dito dito na sa sa ating bayan mismo. Ito na, ito na yung uh, pinakang ano, kasunod na si ah, di ko masabi kung by by September or July. So yun yun.
Pero nag-umpisa na ito bago pa mag-eleksyon, tama ba?
Ah, yes, yes. Ah, bago pa, bago pa. Nga lang na, nahinto natin baka kasi isa itong maging ah, hadlang doon sa mga sa eleksyon, no? Isang ah, hadlang para tayo ay hindi na ah, tuluyan na makapaglingkuran ng tapat sa ating ah, bayan. So, yun.
Hmm. So ito tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy po ito, tuloy-tuloy. Ah, we, sabi nga, sabi ko nga eh, Ito po ba ay tuloy-tuloy? Yes, uh, it's tuloy-tuloy. Uh, doon sa sabi ng kaibigan ko ni, ni Madam, Madam Resi, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. At ipagpapatuloy natin ang programa.
Hmm. Panawagan niyo po, Kap, sa inyo pong mga kabarangay.
Uh, sa ating mga kabarangay, huwag kayong mag-alala sapagkat uh, hindi lang uh, iba ang tinututukan natin, pangkalusugan, ngayon naman pangkalusugan ang tututukan, hindi lang infrastruktura, hindi lang uh, pangkapayapaan na tututukan natin ngayon. Uh, we have a level up na tayo for our community. Pangkalusugan ang uh, tututukan na natin sapagkat uh, iba na ang uh, trending ng panahon sa nakikita ko ngayon. At uh, iba na rin yung sitwasyon ng pagbabago-bago ng, uh, ng klima natin. So, malay natin maganda tayong maganda ang ating kalusugan ngayon.
Hmm.
Bukas iba na dahil sa pagbabago ng ating uh, uh, panahon at klima.
Hmm. Sino pong inaasahang mga dadating ngayon, Kap, na mga ka, mga lingkod bayan mo?
Uh, lahat ng uh, mga lingkod bayan dito na nanunungkulan sa barangay, maging Bantay Bayan, H W, Lupon, uh, B N S, uh, Secretary at lahat ng mga appointed officials ng barangay.
Hmm. Hmm. Sa mga halal nating opisyal sa pamahalaan ng L G U.
Uh, uh, expected ko darating ngayon si ano si Mayor-elect Julian uh, Macasaet at saka si admin admin uh, Din uh, Merto uh, Malugon.
Hmm.
So darating sila, darating for ano, magdadagdag sila ngayon, magbibigay sila ngayon ng uh, kakulangan ng medicines para dito sa ating medical mission na ginaganap.
Okay, maraming salamat po, Kap.